So mga tol, matapos pong maikasa ang laban ni Gervonta Tank Davis versus Jake Paul na magaganap na sa November fifteen sa Atlanta sa isang exhibition match. So nagsalita na po ang dapat na makakalaban ni Tank Davis sa rematch noong August sixteen na naglaho. Yan po ay si Lamont Roach Junior Sa post nga po ni Lamont Roach Junior, may emoji nga po diyang duck. So ang ibig sabihin niya dyan mga tol, takot talaga itong si Tank Davis na makipag-rematch sa kanya. Samantala, nagbigay din po ng reaksyon si W B C Lightweight World Champion Shakur Stevenson sa laban ng Tank Davis versus Jake Paul. Ayon po kay Shakur Stevenson na ma-interview siya ng T M Z dahil malaki itong si Jake Paul, maaari daw yung makatulong sa laban kay Tank Davis. Pero sa nakikita daw ni Shakur, kahit na malaki daw itong si Jake Paul, ma-outbox pa rin daw ni Tank Davis si Jake Paul ng madali. Hindi nga rin daw siya naniniwalang kayang talunin ni Jake Paul si Tank Davis dahil sa size nito. Pero ganun pa man mga tol, hindi naman daw mananakaut ni Tank Davis itong si Jake Paul. Tatalunin lang daw ni Tank Davis si Jake Paul via decision. Dagdag pa nga po ni Shakur Stevenson, hindi daw siya manonood sa laban na yan. Sa kabilang banda naman mga tol, matatandaan na sinabi ni Carl Jammes Martin na inaayos na daw ang next fight niya at malapit na daw yan. Sa katunayan, balik ensayo na nga po itong si Carl Jammes Martin at nakauwi na ito ng Pinas matapos siyang manalo sa U S. So ang sinasabi po ni Carl Jammes Martin na inaayos na ang laban niya, mukhang kasali po siya sa magaganap na fiftieth anniversary ng Thrilla in Manila ngayong October. Nagbigay po kasi siya ng hint na mag-post siya ng picture ng laban ni Muhammad Ali versus Joe Frazier na ginanap noong nineteen seventy-five dito sa Pinas, at yan nga po ang Thrilla in Manila. Sinabi pa nga po ni Martin sa caption, maging isang bahagi ng alaala. So hindi kaya kasama si Carl Jammes Martin na lalaban sa card sa pagse-celebrate ng fiftieth anniversary ng Thrilla in Manila? Kapag nagkataon, makakasama niya sa laban sina Mark Magsayo, Melvin Jerusalem at Pedro Taduran. Yan po kasi ang lalaban sa pagse-celebrate ng fiftieth anniversary ng Thrilla in Manila. Sa ibang banda naman mga tol, iba pa din ang karisma ni former three Division World Champion General Casimero. Sa post po kasi ng video mula sa Quadro Alas It's My Boy Channel, marami po ang nagpapapicture kay Casimero. Kilalang kilala talaga ang angas ng Pinas. Hindi pa rin mapagkakaila na isa pa rin si Casimero ang boksingerong pinag-uusapan sa Pilipinas. Mapag-good news man yan o bad news. Sa katunayan, pumapangalawa itong si Casimero kay Manny Pacquiao na boksingerong maraming nakapalo sa Facebook. Si Manny Pacquiao may nineteen million followers sa Facebook, habang si Casimero mga tol may one point six million followers sa Facebook. Pumapangatlo naman po si Mark Magsayo. Marami din kasi nakapalo kay Magsayo. Meron siyang one million followers ngayon. Kaya tatlo sila ang merong million followers.